Yung nagsasalita, si Tol.
Ano ba? Ah.
Ano sabi mo pa?
Magsasaing ka na, Bigel?
Bamboo sa likod mo. Drawing. Vinegary. Yun ang unan, yun ang unan.
I think parang adobo, pero instead of...
Grabe ka pa.
Karne, isda.
No, instead of um, toyo, mas marami yung vinegar.
Kasi hindi...
I think.
Yun ang unan, yun ang unan.
Uh, he just licked your shirt.
Yun naman talaga ang unan eh. Yun ang unan.
Side by side.
Sorry. Sorry. Kasi ang bukol ko.
Tin, baka may ano ka na paglabas mo ha, kalabaw sa bahay niyo na pet.
Saan ba bukol
Okay, lovers, break muna. Ilin, pasok na. Sige na nga, paa muna lang.
Daw ako, mahaba.
Pino, small na ano.
ko dun.
Parang gas o ganun. Ang hirap ko i-describe ba yun?
Like, ako sa'yo, Bigutol!
Like mashed or um,
Ano chinita?
At saka wag daw tayo dito magsisiga. Mag-ingat daw tayo.
Potato mga.
Sa?
Siga.
Ano siga?
Yan. Siga. Mag-aapoy.
Oh.
Ano daw?
Saka walang sisiga-siga dito, ha. Joke.
Sandali lang.
Sabi niya?
Anong chinita?
So, so far, okay lang ang kalabaw.
Sinita raw ako. Sabi niya. Sinita, maha. Hindi.
Mamaya,
Hindi yun.
Anong mahaba?
Mahaba. Mahaba siya.
Mamaya pag tayo kumain.
Mahilig daw ba tayo sa itlog?
Oo, bakit?
Yun, tipirin daw natin yung itlog.
So ito, pwede na natin kakainin to. Hindi na babalik sila bago na.
Hello.
Hindi ko alam. Malay mo, mamayang gabi, bumalik yung mga... Pero sabi ni Big Utol, kailangan daw, tipirin daw din natin yung mga ano, yung mga yan, ang tawag dyan, mga pananim natin kasi hindi naman daw yan araw-araw namumunga.
Ah, so, itong buong linggo, ito lang pagkain natin.
So,
Sigurado. Siguro, sigurado. Siguro, hindi ko alam. Pero tapos yon, bili ni Big Utol, paglalabas at papasok, alam nyo naman may lock dyan, ilalak lang. Enchendes.
We have to enchendes.
So it needs water now? Or mamaya?
Ha?
Tubig now?
Anong tubig now?
Tubig.
Kakainin na ba?
Hindi.
Tingin ko gawin na natin na pag kumakain tayo, papakainin din natin.
Okay. Yeah.
Kumusta si Bigotol?
Hmm?
Kumusta siya?
Siga si Bigutol.
Siya? Ano yan?
Siga.
Ano yan?
Apoy.
Fire?
<laughs> Hindi. Basta siga.
Ano yan?
Ano ba sa English ang siga? Hindi, hindi naman, mabait si Big Utol.
Ah.
Matagal magsalita.
What can we do with those bananas?
Ay, pa.
Boil them?
Sabi niya sa akin, oh, muna lang, mu.
Bananas.
No, hindi
Muna lang daw tawag niya sa akin.
Mo?
Boil?
Mo?
May caramel pa yun.
May plan ako.
Bayan kamote.
May plan ako pero kung... Kaso baka...
Oy!
Pwede putulin.
Yung kalabaw! Kalabaw, yun hindi ang baka.
Hindi.
Carabao.
Mm-hmm. Hindi nangitlog everyday.
Tali, yun daw yung nangingitlog.
Ah, saan?
Doon lang log.
Where is it?
Papakainin natin ng marami.
Oo.
Araw-araw ba nangingitlog ang manok?
Hindi. Hindi, pare ko.
Hindi.
Minsan.
Minsan.
Boiler, boiler ba tawag? Yung ano, yung nangingitlog lang
Tapos,
kasi
talaga na hindi na kailangan.
Umaga, kailangan paliguan si Tisoy.
Depende yan sa pagkain.
Ah, depende sa pagkain.
Lamang siya ng tubig. Maaari niya din siyang
I'm worried about the cat. Where is he gonna...
At banlawan. Kapag papakainin si Tisoy, maglagay lamang ng damo sa banyera.
We shouldn't let the chickens eat our vegetables.
Haluan ito ng isang hang.
I won't eat it.
Ay, nagulat si... Nagulat si Bleng.
Saan yung manok may tali?
Manok na may tali?
Oo.
His name is Ex Machina.
Sabi mo, star.
Oh, no, it's that one.
Kasi lalaki siya sa Ex Machina.
The black rope around its ankle.
Oo, meron. May tali.
Ex Machina.
Ex Machina.
The big one.
Oo.
Oh, yeah. Ayun, yun. Malaki. Anong gagawin natin?
Should we catch it and tie it?
Di ba? Hindi yun papag...
Hi, Tin.
Ano yan sa English?
Kamusta ka?
Don't use any Para...
Okay lang.
Doon ko naman.
Dati andun yung confession.
Say you love me again. Undo this hurt you got.
Dapat si Muna si Kimi at si Dora. Natanong kaya natin kay Kuya. Ay, yun.
Pwede. Kagaya naman ako na.
Hindi.
Yung puso ko.
Hindi na ata sila yung ganyan yung parang sobrang mabalahibo.
Oo. Tapos yung balahibo, tingnan yung damit ito, no? Puro balahibo. Mm. Pares later. Ang tagal maluto sa banga, ha?
Oh!
Tulog ka, Kevin?
Ano?
Tulog ka?
Ang nakakatakot ko nito, baka yung banga na ito ay hindi gawang ano. Tapos bumiak.
Wala. Tinanong ko lang kung tulog ka kasi ginagabi ko.
Dapat pala nagdala ng bikini.
Hulo? May bikini ka dito.
Mainit eh. Bukas, mainit yan.
Sana yung bangus kinain na natin lahat.
Oo.
Hindi. Sana yung bangus dinala natin dito.
Dinner natin, no?
Uy, Big Utol, pabalik naman kami dun sa mansyon.
Oo, yung bangus namin.
Kukunin lang namin yung pagkain namin.
Ah, kahit yung bangus lang, lagay na lang dito.
Bang, yun lang naman pag...
Ihaw prito.
Ihaw na.
Bangus.
Wala naman tayong bangus.
Nga ni ay. Dapat pala, di na lang tayo nagdupong ay. Pare pa ako nagdupong. I like this hat. Ah. Ah, bahala na ni oy.
Why do you make something so easy, complicated, so you fall
Bahala na ni oy.
Ang galing nga, umiilaw, yung lampara.
Tisoy! Tisoy!
No? Gawin na muna pamunas itong damit ko. Wala tayong pamunas ay. Papalaban na lang sa laundry.
Kain naman ng kamote Q.
O sige, pare koy. Kain kayo. Baka di na bumalik.
Tingin ko talaga hindi na sila babalik. Kainin na natin to.
First day natin dito.
Sige.
First day, second day.
Seryoso.
Saka, baka nga ni. Mabalik sila pag yung sa, sa biyernes na.
Mm-mm. Or yung palabas na tayo, or bibisita lang.
May malabas. Oo, kasi hindi mo pwede sila dito nang may maano tayo, may live, no? Yun. Pwede siyang taniman pero yung ano, yung plant, hindi siya mataba. Alay, mataba.
Mataba.
Ma. Grabe ka naman, pare ko.
Itlog.
Huwag na, huwag na patayin. Pero kung kaya nyo, bahala kayo. Basta ako, hindi ako mamamatay.
Alam nga, panoorin mo, baboy nga pag na...
Is it true if you cut off a chicken's head, it'll still run around?
Ha?
If puputol ng ulo ng chicken, tatakbo pa. Ah, and then for like a minute, and then
Oo.
Talaga?
Di, oo, yata eh. Di ba meron isang chicken na buhay yung... Na buhay, buhay pa, walang ulo.
Wow.
Na, nakita ko sa Please Believe It or Not.
Wow.
Talaga?
Mm.
Aray.
Or may ibang ano lang. Manok. <laughs> Or
Depende siguro sa manok yun.
Oo.
It's gonna rain.
Natatawa ako.
Oo, wala mamaya.
May banana, oh. Saging.
Oo.
Hindi pa naman hinog.
Oh. Eagle! Turuan mo ako mag ano, umakyat.
Masaging?
Oo.
Sige. Pag po harvestin na natin.
Saan yung poso natin dati?
Doon, no?
Alam mo, Tito! Pex! Kamay! Kamay lang napaputol ko dyan. Okay, tapos sa ganyan-ganyan ko lang yan, oh. Pag wala akong pamputol.
Pex.
Pex, that's true. Look.
Oh, yeah, okay. Laro to, green beans.
Sitaw.
Pareho sila.
Kaya hindi pantay-pantay.
No. Sitaw is long. Green bean is shorter but so taba.
Oo nga, pantay-pantay nga dito. Yung sa looban hindi.
Hindi ba pantay-pantay sa looban?
This one, I don't know what is it.
Plant lang. Di ba nagamit tayo ito? Mahal mo to? Bigel?
Oo. Flower shop.
Oo.
Wow! Gabi!
Oh, ano yan?
Nait ito, kain. Gabi.
No, we use this too, di ba? Sa floral?
No.
Hindi?
Yan yung like called ko gabi. I know how to cook that. That is gabi. Yes. Sarap to, lami.
Lami. Sa likod mo. Ano yan? Ito.
Yan. Oh, it's a plant. Plant lang. I don't know. Ano siguro?